Mga ka-senior, napansin niyo ba na habang tumatanda tayo, mas nagiging maingat tayo sa ating kinakain? Lalo na pagdating sa prutas na natural na nagbibigay ng bitamina, minerals at fiber na kailangan ng ating katawan. Pero kadalasan ang tanong, dapat ko ba itong ilagay sa ref para tumagal? Sa kulturang Pilipino, normal na galing palengke o supermarket, diretso agad sa ref ang mga prutas. Akala natin mas tatagal at mas magiging masarap kapag malamig. Pero hindi pala lahat ng prutas ay bagay sa malamig na lugar. May mga prutas na kapag iniref agad, nawawala ang tamis, nagiging sobrang lambot o bumababa ang nutrisyon. Isipin na lang ang saging na binili sa palengke, karaniwang ilalagay agad sa ref para hindi mangitim. Pero sa totoo, mas mabilis itong magdidilim at mawawala ang natural na tamis. Samantalang may mga prutas gaya ng pakwan na sa klima nating mainit at mahalumigmig, mas ligtas kung nasa ref para hindi agad masira at maging mapait ang lasa. Para sa ating mga seniors, mahalaga ang tamang kaalaman sa pag-iimbak ng prutas. Kapag nabulok o nagbago ang lasa at nakain natin, pwede itong magdulot ng pananakit ng tiyan, diarrhea o food poisoning, lalo na sa mas sensitibong katawan natin. Kaya tandaan, hindi lahat ng malamig ay nakabubuti at hindi lahat ng prutas ay dapat iniwan sa mesa. Sa video na ito, aalamin natin ang apat na prutas na hindi dapat ilagay sa ref at apat na prutas na dapat laging malamig. Pero bago tayo magsimula, sabihin ninyo sa komento kung anong prutas ang madalas ninyong nilalagay sa ref. Halina't alamin, ka-senior, dahil kaalaman ang susi sa kalusugan. Apat na prutas na huwag kailanman ilagay sa ref. Una, saging. Mga senior, isa sa mga paborito nating prutas ay ang saging. Sa bawat sulok ng Pilipinas, makikita mo ito mula sa simpleng tindahan sa kanto hanggang sa malalaking pamilihan. Likas sa ating kultura ang pagkain ng saging bilang merienda, pandagdag sa almusal, o kahit i-partner sa kape at tinapay. Pero alam niyo ba na ang saging ay isa sa mga prutas na hindi dapat agad ilagay sa ref? Kapag inilagay mo ang saging sa malamig na lugar, mabilis na nangingitim ang balat nito. Maraming nag-aakalang masama na kapag maitim ang balat, pero ang totoo, nasa loob pa rin ang tamis. Ang problema, dahil sa sobrang lamig, nagbabago ang natural na lasa at texture ng saging. Nagiging malambot ito at hindi na ganoon kasarap kainin.
Para sa mga seniors na may problema na sa ngipin o gilagid, mas nagiging mahirap nguyain kapag masyadong malambot o parang malata ang laman. Sa ating kultura, ang saging ay hindi lang pagkain, kundi simbolo rin ng kalusugan. Minsan kapag may bisita, lalo na sa probinsya, nagsisilbing handa ang nilagang saging na saba. Sa mga senior citizens naman, ang saging ay madalas na inirerekomenda ng mga doktor dahil mayaman ito sa potassium na nakakatulong sa pagpigil ng pamamanas at pagkakaroon ng mataas na presyon ng dugo. Pero kung mali ang paraan ng pag-imbak, mawawala ang ilan sa mga sustansyang ito. Mas mainam na itago ang saging sa temperatura ng kwarto lamang, ilagay sa isang lalagyan o basket na may hangin. Kung gusto mong mas tumagal, pwedeng balutin ang tangkay ng plastic wrap para mabawasan ang exposure sa oxygen na nagdudulot ng mabilis na pagkabulok. At tandaan, huwag itabi ang saging sa prutas tulad ng mansanas dahil mas mabilis itong mamumunga at mangitim dahil sa gas na inilalabas ng mansanas. Para sa ating mga senior, napakahalaga ng saging bilang pang-araw-araw na pagkain. Pero tandaan, hindi lahat ng akala nating nakabubuti tulad ng paglalagay nito sa ref ay tama pala. Kaya mula ngayon, iwasan na nating ilagay ang saging sa malamig na lugar. Mas masarap ito kapag sariwa, tamang-tama para sa ating kalusugan at kaligayahan kasama ng pamilya. Pangalawa, mangga. Mga ka-senior, sino ba sa atin ang hindi mahilig sa mangga? Sa bawat sulok ng Pilipinas, kilala tayo sa matamis at malinamnam na manggang kalabaw. Sa tuwing tag-init, laging tampok sa mesa ang hilaw na mangga na may bagoong o asin, o kaya na may hinog na mangga na pwedeng isawsaw sa kanin, gawing panghimagas, o ipanghalo sa malamig na shake. Ngunit katulad ng saging, ang mangga ay isa sa mga prutas na hindi dapat ilagay sa ref lalo na kung hindi pa hinog. Kapag inilagay agad sa malamig na lugar ang hilaw na mangga, nababalam ang natural na proseso ng pagkahinog. Nagiging mapakla o matabang ang lasa at minsan pa'y hindi na tuluyang nahihinog ng maayos. Para sa ating mga senior na gustong kumain ng mangga na tamang-tama ang tamis at lambot, malaking kawalan kung ang prutas ay mawalan ng natural na lasing dahil lamang sa maling pag-iimbak. Ang malamig na temperatura kasi ay nakakaapekto sa enzymes ng mangga na responsable sa pagiging matamis at mabango nito. Kung titignan sa ating kultura, ang mangga ay hindi lamang basta prutas. Isa ito sa ipinagmamalaki ng mga Pilipino sa buong mundo. Sa fiesta, handaan, o simpleng kainan, hindi mawawala ang mangga sa lamesa. Madalas din itong isama sa pangmeryenda ng mga apo, lalo na kung hinog na at madaling nanguyain.
Ang mga senior ay nakikinabang dito dahil mayaman ito sa vitamin C na nagpapalakas ng immune system at fiber na nakakatulong sa maayos na pagdumi. Ngunit kung mawawala ang tamis at sustansya dahil sa ref, sayang naman ang benepisyo. Mas mainam na ilagay ang mangga sa temperatura ng silid hanggang sa tuluyan itong mahinog. Kung hinog na at nais mong patagalin ng kaunti, saka lamang pwedeng ilagay sa ref, pero siguraduhin na kakainin sa loob ng isa o dalawang araw para hindi magbago ang kalidad. Isa pa, tandaan na ang mangga ay naglalabas ng natural na gas na nakakapagpahinog ng ibang prutas, kaya kung nais mong pabilisin ang pagkahinog ng saging o bayabas, ilapit lamang sa mangga. Mga kasenyor, ang pagkain ng mangga ay tila pagbabalik sa ating kabataan. Masarap, makulay, at puno ng sigla. Kaya huwag nating sayangin ang sarap na ito sa pamamagitan ng maling paraan ng pag-iimbak. Tandaan, ang hilaw na mangga ay dapat nasa mesa, hindi sa ref. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pinya. Isa pa sa mga paboritong prutas ng mga Pilipino ay ang pinya. Madalas itong makikita sa hapagkainan bilang panghimagas, halo sa mga kakanin, o minsan na may sangkap sa mga ulam gaya ng menudo at sweet and sour dishes. Lalo na sa mga senior, ang pinya ay kilala sa taglay nitong bromelain na nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain at nakakapagpababa ng pamamaga sa katawan. Ngunit gaya ng mangga, ang pinya ay hindi dapat ilagay agad sa ref, lalo na kung buo pa at hindi hiniwa. Kapag inilagay agad ang pinya sa malamig na lugar, bumabagal ang pagkahinog nito at nawawala ang natural na tamis. Nagiging watery o sobrang basa rin ang laman kapag matagal itong nasa ref. Para sa mga senior, mahalaga ang tamang lasa at texture ng prutas dahil hindi na ganun kabilis ang ating gana sa pagkain. Kapag hindi masarap ang lasa, madalas ay tinatamad na tayong kumain na nagre-resulta sa kakulangan sa nutrisyon. Sa ating kultura, ang pinya ay madalas na makikita sa mga probinsya tulad ng Bukidnon at Quezon, kung saan malalawak ang taniman. Karaniwang nakikita natin ito sa palengke, sariwa at mabangong mabango. Isa pa, ang pinya ay bahagi na rin ng ating mga tradisyon. Halimbawa, kapag Pasko, kadalasang may fruit salad na may pinya.
Ngunit isipin ninyo, kung ang pinya ay itinago ng mali sa ref, nawawala ang natural na sarap at nagiging matabang ang lasa ng fruit salad na inaasahan ng pamilya. Mas mabuting iwan ang buo at hilaw na pinya sa mesa o sa lugar na may bentilasyon. Kapag hinog na at nais ng kainin, saka lamang ito hiwain at ilagay sa ref para mapanatili ang freshness sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw. Ang hiwang pinya ay mabilis masira sa mainit na klima ng Pilipinas, kaya ito lamang ang tamang oras na ilagay sa malamig na lugar. Mga kasenyor, tandaan, kung nais nating malasahan ang tunay na tamis ng pinya at makinabang sa sustansya nito, huwag natin itong ilagay agad sa ref. Ang prutas na ito ay mas masarap kapag hinog ng natural at sariwa. Pang-apat, dalanghita. Mga kasenyor, isa sa pinakapaboritong prutas ng mga Pilipino ay ang dalanghita. Madalas itong ibigay bilang pasalubong mula probinsya at palaging inihahain kapag may mga bisita. Sa mga handaan, ang dalanghita ay simbolo ng kasaganahan at kalusugan. Ngunit alam niyo ba na ang dalanghita ay isa sa mga prutas na hindi rin dapat agad ilagay sa ref? Kapag inilagay ang dalanghita sa malamig na lugar ng matagal, nagbabago ang texture ng balat at nagiging sobrang tuyo ang laman. Imbes na makatas at masarap, nagiging matabang at kumukonti ang juice. Para sa mga senior, malaking bagay ang katas at natural na lasa ng dalanghita dahil ito ang nagbibigay ng vitamin C na panlaban sa sipon at pampalakas ng resistensya. Kapag nabawasan ang katas, nababawasan din ang benepisyong nakukuha natin. Sa ating kultura, ang dalanghita ay madalas na iniaabot sa mga mahal sa buhay bilang simbolo ng malasakit at kalusugan. Sa probinsya, karaniwan itong pinipitas mula sa puno at kinakain agad. Masarap itong kainin bilang merienda o gawing juice. Ngunit kung ilalagay agad sa ref, lalo na kung hindi pa ubos, mabilis nagbabago ang lasa at nagiging mapait. Mas mainam na itago ang dalanghita sa temperatura ng silid, sa isang basket o lalagyan na may hangin. Kung nais mo itong tumagal ng kaunti, pwede itong ilagay sa ref pero huwag lalagpas ng isang linggo. Siguraduhin ding ilagay sa compartment na hindi masyadong malamig. Para sa mga seniors, tandaan, ang dalanghita ay hindi lang masarap, kundi mahalaga rin para sa ating kalusugan. Ngunit para mapanatili ang natural na katas at tamis nito, huwag natin itong ilagay agad sa ref. Mas masarap ang prutas kapag sariwa at puno ng juice, tamang-tama para sa kalusugan at ligaya ng pamilya.
Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Apat na prutas na dapat ilagay sa ref. Una, pakwan. Mga ka-senior, isa sa mga paborito nating pampalamig, lalo na sa tag-init, ay ang pakwan. Sa bawat palengke at kalsada, makikita ang mga tindero na naghahati ng malalaking pakwan, pulang-pula at makatas. Sa Pilipinas, karaniwan itong kinakain pagkatapos ng tanghalian, lalo na kung mainit ang panahon. Ang pakwan ay may mataas na water content, halos siyamnapung porsyento ng laman nito ay tubig. Dahil dito, napakabilis itong masira kapag iniwan lamang sa mesa. Kaya't ang pakwan ay isa sa mga prutas na dapat laging nasa ref, lalo na kapag nahati na. Kapag hindi agad inilagay sa malamig na lugar ang nahating pakwan, mabilis itong nagiging malansa at madaling pamugaran ng bakterya. Para sa mga seniors, ito'y maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan o diarrhea na delikado sa kalusugan. Bukod dito, kapag mainit ang panahon, mas madaling mawalan ng sustansya at lasa ang pakwan. Pero kung nasa ref, nananatiling malamig, matamis at nakaka-refresh, tamang-tama para sa katawan na laging nauuhaw. Sa ating kultura, ang pakwan ay hindi mawawala tuwing summer outing, picnic sa tabing dagat, o simpleng pagtitipon ng pamilya sa probinsya. Ang mga apo ay natutuwa kapag hinihiwa ng lolo o lola ang pakwan at sabay-sabay na kakainin ng buong pamilya. Ang sarap nito ay hindi lamang sa lasa, kundi sa alaala ng pagkakaisa. Para sa mga senior, malaki rin ang benepisyo ng pakwan dahil mayaman ito sa lycopene na nakakatulong sa kalusugan ng puso at may antioxidants na pangontra sa pagtanda ng cells. Payo para sa mga senior, kapag bumili ng pakwan at nahati na, huwag hayaang naka-expose sa hangin. Ilagay agad sa malinis na lalagyan at itago sa ref. Sa ganitong paraan, nananatiling ligtas at masustansya ang pakwan na masarap sa bawat kagat. Kaya tandaan, ang pakwan ay prutas na hindi dapat iwan sa mesa. Dapat laging malamig at nasa ref.
Pangalawang prutas, ubas. Mga ka-senior, ang ubas ay isa sa mga prutas na madalas nating kainin bilang merienda o panghimagas. Sa Pilipinas, bagamat hindi ito native fruit, karaniwang mabibili sa supermarket, imported mula ibang bansa. Ang ubas ay may taglay na natural na tamis at katas at kilala sa dami ng antioxidants na nakakatulong sa kalusugan ng puso at sa pagbagal ng pagtanda ng cells. Ngunit alam nyo ba na ang ubas ay isa sa mga prutas na dapat laging nasa ref? Ang ubas ay sensitibo at madaling masira kapag naiwan sa temperatura ng silid. Sa klima ng Pilipinas na mainit at mahalumigmig, madali itong mangamatis o magkaroon ng amag kung hindi agad malamigan. Para sa mga senior, mahalagang iwasan ang pagkain ng ubas na sira o may fungus dahil maaaring magdulot ito ng impeksyon o allergy. Sa malamig na lugar, nananatiling matamis, makatas, at masarap ang ubas kahit ilang araw. Kung titignan sa kultura natin, madalas gamitin ang ubas bilang simbolo ng kasaganaan tuwing bagong taon. Marami sa atin ang naniniwala sa tradisyon na kumain ng labindalawang bilog na prutas at isa sa laging kasama ay ubas. Para sa mga senior, ito rin ay magandang ipamahagi sa mga apo bilang masustansyang snack kaysa sa matatamis na candy. Ngunit tandaan, ang ubas ay dapat hugasan muna bago kainin at itago sa ref nang hindi nakatambak para hindi madurog. Payo, ilagay ang ubas sa resealable bag o plastic container at itabi sa crisper ng ref. Huwag itong iwanan ng matagal sa mesa dahil mabilis itong masira. Sa ganitong paraan, masusulit ninyo ang sustansya at lasa ng ubas na napakabuti para sa kalusugan ng senior. Pangatlong prutas, mansanas. Mga ka-senior, ang mansanas ay isa sa pinakakilalang prutas na sinasabi ng marami, "An apple a day keeps the doctor away." Totoo ito dahil ang mansanas ay mayaman sa fiber, vitamin C, at antioxidants na nakakatulong sa kalusugan ng puso at sa pag-iwas sa constipation. Sa Pilipinas, karaniwang mabibili ang mansanas sa supermarket at imported mula ibang bansa. Ngunit dahil sa init ng ating klima, ang mansanas ay dapat laging nasa ref. Kapag iniwan ang mansanas sa mesa, mabilis itong nagiging malambot at nawawala ang crispiness. Para sa mga senior, mas masarap kainin ang mansanas kapag malutong at makatas dahil mas madaling nguyain at mas nakakaengganyo. Ang malamig na temperatura ng ref ay nakakatulong para mapanatiling sariwa at matamis ang mansanas ng ilang linggo.
Sa ating kultura, ang mansanas ay madalas na inihahain tuwing Pasko at Bagong Taon bilang simbolo ng kasaganahan at kalusugan. Karaniwan itong iniaabot sa mga apo bilang merienda o ipinalalagay sa fruit basket na dekorasyon sa sala. Ngunit tandaan, para mas matagal ang buhay ng mansanas, ilagay ito sa crisper ng ref at ihiwalay sa ibang prutas tulad ng saging dahil mabilis nitong pinapahinog ang mga ito. Payo: para sa mga senior, magandang gawing bahagi ng pang-araw-araw na pagkain ng mansanas. Maaari itong kainin ng hilaw, gawing juice, o i-partner sa oatmeal. Ngunit siguraduhin na ito ay malamig at sariwa mula sa ref para mas masarap at mas ligtas kainin. Pang-apat na prutas, strawberry. Mga ka-senior, isa pang prutas na hindi native sa Pilipinas, pero kilalang paborito ng marami ay ang strawberry. Madalas natin itong nakikita sa Baguio bilang pasalubong, fresh na fresh, kulay pula at mabango. Ngunit ang strawberry ay isa sa pinakasensitibong prutas at dapat agad ilagay sa ref. Dahil manipis ang balat ng strawberry at mataas ang moisture content, mabilis itong masira kapag naiwan sa temperatura ng silid. Sa loob lamang ng isa o dalawang araw, nagkakaroon na ito ng amag at nasisira ang tamis. Para sa mga senior, delikado ang pagkain ng bulok o maamag na strawberry dahil pwedeng magdulot ng impeksyon o sakit sa tiyan. Kung nasa ref naman, nananatiling matamis at sariwa ang strawberry ng ilang araw. Sa ating kultura, ang strawberry ay hindi lamang prutas, kundi bahagi rin ng ating turismo. Tuwing bumibisita ang mga pamilya sa Baguio, laging kasama ang strawberry picking o pagbili ng fresh strawberries. Para sa mga senior, ito ay magandang paraan ng bonding kasama ang pamilya at pagkakaroon ng masustansyang pagkain. Ang strawberry ay mayaman sa vitamin C at antioxidants na nakakatulong para sa kalusugan ng balat at immune system, bagay na mahalaga lalo na sa pagtanda. Payo, kung bibili ng strawberry, kainin agad sa loob ng ilang araw at siguraduhin nakalagay sa ref. Huwag itong hugasan kaagad kung hindi pa kakainin dahil mas mabilis itong masisira kapag basa. Ilagay sa breathable container at iwasang masiksik para hindi madurog. Sa ganitong paraan, masusulit ninyo ang tamis at benepisyo ng strawberry. Pangwakas na kaisipan, mga ka-senior, sa ating pagtalakay ngayong araw, malinaw nating nakita na ang tamang pag-iimbak ng prutas ay hindi lamang simpleng gawain sa kusina, kundi isang napakahalagang bahagi ng pangangalaga sa ating kalusugan. Bilang mga Pilipino, nakaugalian na natin na basta't may ref sa bahay, lahat ng prutas ay ilalagay na agad doon para hindi masira.
Ngunit ngayon, natutunan natin na hindi pala lahat ng prutas ay dapat malamigan. May mga prutas tulad ng saging, mangga, pinya, at dalanghita na mas masarap at mas masustansya kung hinog ng natural at iniwan lamang sa temperatura ng silid. Sa kabilang banda, may mga prutas naman tulad ng pakwan, ubas, strawberry, at mansanas na talagang mas ligtas at mas mainam kainin kapag laging nasa loob ng ref. Kung ating iisipin, napakahalaga nito para sa mga seniors. Sa ating edad, mas sensitibo na ang ating tiyan, mas mabagal na rin ang metabolismo, at mas madali tayong kapitan ng sakit kung mali ang ating nakain. Halimbawa, ang prutas na naimpeksyon ng bakterya dahil hindi nailagay sa tamang lugar ay pwedeng magdulot ng diarrhea o pananakit ng tiyan na para sa isang senior ay pwede nang maging mapanganib. Kaya't ang tamang kaalaman tungkol sa prutas at sa wastong pag-iimbak nito ay isang simpleng hakbang para mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang sakit. Sa kultura nating mga Pilipino, ang pagkain ng prutas ay hindi lamang tungkol sa nutrisyon, kundi bahagi rin ng ating pamumuhay. Sa mga piyesta, palaging may mga tray ng prutas sa mesa. Sa mga probinsya, karaniwan ang pag-akyat sa puno ng bayabas o mangga para kumuha ng sariwang bunga. Sa mga handaan tuwing Pasko at Bagong Taon, may tradisyon pa tayo ng labindalawang bilog na prutas para sa swerte at kasaganaan. Kaya't ang kaalaman tungkol sa tamang pag-aalaga at pagkain ng prutas ay may kinalaman hindi lamang sa kalusugan, kundi pati sa ating mga kaugalian at tradisyon. Mga kasenyor, tandaan natin, ang pagkain ng prutas ay parang pag-aalaga sa ating sarili. Hindi sapat na kumain lamang, kailangan din nating alamin kung paano mapapanatiling sariwa, masustansya, at ligtas ang mga ito. Hindi dapat basta-basta inuuna ang kaginhawaan o nakasanayan, kundi dapat pinipili ang tamang paraan para sa ating katawan. Kaya mula ngayon, kung bibili tayo ng prutas, itanong sa ating sarili, ito ba ay dapat ilagay sa ref o mas mainam na iwan sa mesa? Maliit man itong bagay, pero malaki ang maitutulong para sa ating kalusugan. Tandaan, ang bawat kagat ng prutas ay regalo ng kalikasan para palakasin ang ating katawan at pahabain ang ating buhay. Kaya't piliin natin ang tama, piliin natin ang makakabuti. Mga kasenyor, sana ay nakatulong ang ating talakayan. Kung gusto ninyo pang matuto ng iba't ibang senior health tips at mga kaalamang makakatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe para sa iba pang mga kaalaman. Tandaan, ang prutas ay kalusugan at ang kalusugan ay kayamanan.